Youth Turn! Usapang kabataan naman. Your turn, Youth Turn!
My turn.
Hello, Kaagapay! Naalala mo pa ba nung ikaw ay grade school pa lamang? Tuwang-tuwa ka kapag may star na itinatak sa'yo si teacher at nakalagay dito ay excellent. Excellence means doing your best sa mga bagay na ginagawa mo. And for sure, yan pa rin ang goal mo ngayon. According to speakingtree.in, ang excellence ay hindi pakikipagkompetensya sa ibang tao, kundi ito ay pag-enhance sa iyong sariling abilidad. At dahil goal ko ito at goal mo rin ito, tutulungan kita. Narito ang ilang tips mula sa lifeoptimizer.org na makatutulong sa atin. Una, magkaroon ng pagkagutom sa excellence. Kailangan mo magkaroon ng kagustuhan na ma-achieve ito. Ikalawa, maniwala ka na kaya mo itong gawin. Self-belief ay isa sa mahalagang bagay para sa bawat tagumpay. Ikatlo, do not limit yourself. Huwag kang matakot na subukan ng bawat bagay na maaaring makatulong para maabot ang iyong goal. Ikaapat, sa bawat tagumpay, kinakailangan ng hard work. Dahil kung walang pagsusumikap, wala kang maa-achieve. Ikalima, be adaptable. Isa ito sa mga essential pillar ng excellence. Tandaan na ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Maging handa sa mga pagbabago sa lahat ng oras at mag-develop ng isang friendly relationship with change. Ika-anim, never give up. Huwag na huwag kang susuko. Tandaan na ang pagkatalo ay magaganap lang kung ito ay titignan mo bilang isang pagkatalo. As long as you keep on trying, maaabot mo ang iyong goal. Pero huwag pa rin kalimutan ang paghingi ng kalakasan at katalinuhan sa Panginoon. And together, let us be excellent in everything we do for God's glory. Ako si Kayla Escalante, ang kaagapay mo sa
Youth Turn! Usapang kabataan naman. Your turn, Youth Turn!
My turn.